Battery na para sa mini sounds ng tricycle, twelve volts, nine point five A H. Iwawiring natin yung B M S niya. Welcome back mga master. Ayan, mayroon na naman sa atin nagpabuo para sa mini sounds ng tricycle. Ito po ay twelve volts, nineteen point five A H, bali four series, three parallel. Mayroong capacity ang bawat isang battery na six point five A H, three point two volts, kaya naging nineteen point five A H. At nag-series tayo ng apat, siyempre naging twelve volts na siya.
At kaya naging ganyan ang forma ng ating uh, koneksyon ng ating uh, pag-series ng battery dahil sa design ng ating B M S na inilagay.
Sa pagwawiring naman ng B M S mga master, magsimula lang po tayo sa B zero, B one, B two, B three, B four. Ayan, ganun lang kasimple mga master. At yung gamit nga pala natin B M S ay six hundred fifty ampere kanyang starting, at continuous niya ay forty ampere. May built-in na rin yan na balancer mga master. So pam motor po yan na B M S, kaya yan ang ginamit natin kasi balak ng may-ari ay rekta yan sa motor. Kaya kailangan natin ng B M S na para sa motor, para pag nag-start ay hindi mamamatay si B M S kasi nga yung kanyang starting ay six hundred fifty ampere. Kumpara sa ibang mga B M S na pang solar lang ay hindi pwede yon para sa motor kasi pag nag-start ang motor ay nag-o-off po yun. Kasi nga pinoprotektahan niya yung over voltage. Ayan, yun ang trabaho ni B M S. Kaya yan ang inilagay natin. Siyempre habang nagpapatugtog si customer, yung may-ari nito, naka-charge naman doon sa motor. Kasi ito na yung bali yung kanyang magiging battery ng kanyang motor. So inilagay na natin yung kanyang wire ng uh, negative. Ang gamit nating wire ay number twelve. Ayan. Tapos kasunod mga master, yung kanyang positive, nakarikta naman sa positive ng battery.
Bali yung dadaan lang po sa B M S yung negative na wire. So yung kanyang B minus ay papuntang rekta ng negative ng battery. Yung kanyang P minus ay yun yung kanyang output ng negative. Tapos balutin na natin ng fiberglass tape mga master. So nabibili lang po yan sa Lazada. At pagkatapos balutin din natin ng heat shrink tube mga master para safe na safe mga master. Ayan, so gagamit tayo ng hot air gun para mapakupis natin yung heat shrink tube mga master. At pagkatapos niya mga master, dublihin pa natin para mas lalong uh, safe na safe siya, hindi siya mababasa. Ayan, wag lang ilubog sa baha. Napakasulid na nito mga master. At pagkatapos mga master, syempre lalagyan natin ng X T ninety bullet connector. Ayan, napakasulid. Para madali lang i-connect yung galing sa sounds ng kanyang motor at madali lang din i-connect papuntang charging ng kanyang motor. Ayan, syempre may kapares yan na X T ninety connector. So yun mga master, bali nakabuo na tayo ng twelve volts nineteen point five
Ah. Ayan. So bago ito ipadala sa may-ari, syempre full charge muna natin to. So kung may natutunan man kayo sa video ito mga master, ay paki-like and share at mag-follow ka na rin para updated kayo sa mga susunod kong mga upload na video. Maraming salamat. Hanggang sa muli mga ka-D I Y.